May mga vintage na bote. Beer na beer. Pale Pilsen, no? May Royal pa, oh.
Lumalabas na replica to, tatlo lang ang gold sa laman na isang kahon. Ngayon po, yung tindahan nito, mahihirapan ka pang kalkalin. Mahirap hanapin yung Taiwanese, sabihin mo, na nagbabagsak ng Under Armour. Isang tindahan lang ang Under Armour sa ano, sa tindahan.
Hmm.
Ngayon ako lang ang humahakot nito.
Ikaw lang humahakot.
Marami ako sa bahay nito. Oh.
Dito sa Carmen Planas, dito nyo lang po makikita lahat ng klaseng mga legit na lahat ng bagay, pati maparilo, mapabike, mga gitara.
Ayupan.
Lahat ng bagay dito makikita nyo, napakamura dito sa Carmen Planas.
two fifty na lang, kuya. Original niya, spare.
Original lahat, wala na kayong mga ano dito.
Spare yan.
Ligitin mo lahat. Dito po kayo pumunta, Carmen Planas.
Oh. Kuya, oh.
Hanggang dulo, hanggang kanto. Walang problema rito. Legit na legit lahat. Eto, gitara na to.
Walang kasira-sira.
Binibenta lang sa halagang one five.
Libo lang ganyan.
one five.
Makukuha mo agad to na original. Carmen Planas po. Goodbye!
Kamusta mga boss? Araw ng linggo, June seven. Andito ulit tayo sa Carmen Planas. Mukhang marami na nagtitinda. Time check, nine oh five. Tanghali na.
Peter.
Ito mga pang fishing, oh. Magkano yung ganito, kuya? five hundred. five hundred to mga boss. At itong isa, pareho lang.
Pares lang.
May relo din si kuya.
Mahali ka na.
Casio, oo nga eh. Buti wala kang ano ngayon, clearing.
Ayun na.
Kanina meron.
Dito lang kami.
Ah, mer meron pa rin, oh. Nung Martes kasi wala talaga nagtitinda eh. Konti kalakal mo.
O, seven ba to? Seven? Six. Seven ata to, no? Six, no?
Oo.
Clip lang, clip lang. Tanggal yung clip.
Hindi matanggal.
Clip lang. Taas.
Oo.
Sanga-sanga lang.
Maganda yung ano mo ah, tripod mo ah.
Octopus.
Octopus, no?
Kahit saan mo idikit yan, pwede. Kahit saan, kahoy, bakal.
Oo, dyan ako nag-umpisa eh. Kaya lang parang mas malaki yan masyado. Yung ganyan ko dati, hindi ganyan kalaki eh.
Kahit saan mo to isabit, pwede. Movable siya eh.
Oo. Octopus, usong-uso dati yan eh. Ito muna tayo. May clearing pa rin pala. Ngayon na lang ulit ako nakapunta dito ng linggo. Mas marami kasi nagtitinda dito mga boss pagka linggo. Radyo.
Kaya lang eh, kakabit mo pa to.
Kaya tawaran ni nanay singkwenta. Ayan, binigay na. singkwenta. Dami ng tao.
Nandyan. twenty lang yan sa sir. Limang piso lang ako dyan.
May mga pabango naman dito. Kaya magkano pabango?
fifty, boss.
singkwenta lang oh.
fifty. Yan, yan.
singkwenta lang. Ganito yung nakita ko sa Zaragoza, di ba?
Nalaglag kasi yan. Nakuha tayo iba. Tayo iba.
singkwenta rin.
Samantalayin nyo kat meron. Oh, yan. Sampol natin. Mai-spray natin to.
Sample.
Oh.
Pwede, pwede. Halaga singkwenta, no?
fifty lang, fifty.
Mabango na.
Halika na, fifty lang, oh. Samantalayin nyo kat meron ba? Maya-maya, wala na yan. Oh, isa.
Yung nakabox, ano yun?
Wala, sir, eh. twenty lang talaga ako dyan. Limang piso lang ako dyan.
Ah, cream.
Limang piso lang ako dyan.
B L cream, limang piso.
Sampu.
Ah, sampo.
Ay, twenty, twenty, twenty.
Dinudumog si kuya dito, no?
Pwede sampu. Sampu.
Da- dahil sa pabango niya, singkwenta lang.
Balik na. fifty lang, fifty, fifty. Subok na, subok, subok, subok.
Subok na ni kuya.
Siyempre. fifty, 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 pabango. Ano yun, kay mag-aakot pa ako, mag-aakot pa ako. fifty. Mo, tinan mo mo. Mo, dito ka muna. Pa ako, ano.
Ito mga ano, P B C.
Typewriter, oh. Old school. May kalan po. May mga tools, oh. Buhay na buhay na ulit, ah.
Oo, yan. Yung tinda natin.
Daming rel ni Aldrin, oh. Magkano Richard Mille mo?
One, two na lang.
one two. Dumami relo mo, ah. Ito to may tama.
Eh, nagasgas lang yan eh. Biglang ano, pero okay naman.
Okay naman.
Oo. Eh, may discount naman yan.
Itong Seiko mo.
one five.
one five. Paddy. Edifice, oh. Magkano?
Ah, one eight yan. one five na lang.
one five na lang.
Meron tayong mga aluminous ah.
Maganda relo ni Aldrin ngayon, no? Nakarami na ba?
Wala pa eh.
Wala pa ba?
Tumal.
Matumal, matumal. Ito si Kuya Dodong, oh.
Ah, dayot.
Nagkapalit sila ng pwesto ni ano.
Ah, Boy Gasgas. Kahuli kanina, tol.
Ah, meron pa rin. Bumalik lang kayo.
Umalis, balik. Aba, pag dumating, ligpit.
Alis ulit. Dito tayo kay Mang Boy. Mang Boy, good morning.
Good morning, good morning! Good morning, good morning, good morning!
Maganda relo ni Mang Boy ngayon, ah. Mang Boy, ano mga bago mo ngayon? Mang Boy, ano mga bago mo?
Eh, pare, pero may mga super clown ako.
Ito na lang ako, Mang Boy. Agoyer.
Ate Mark Piaget, three five.
three five. A P. Rolex.
Ah, kaya kayo.
Pati Philip. Ganda ng kulay oh. Sa Seiko five,
Ah. Hanggang tatlong libo.
three thousand. Automatic. Ito pa oh, Seiko.
Labas! Seiko five natin, meron tayo. Hindi ka na.
Rolex. Super clone mo dose no? Yung super clone mo dose.
Oh, dose.
Oh, napakita ko nung Martes. Ito meron siyang ano, Pepsi. Super clone. Kaya mataas ang presyo. Tsaka ano, yung makina niya maganda no. dose nga lang to.
thirty-two twenty-eight machine.
Ano makina nito?
thirty-two twenty-eight.
thirty-two twenty-eight.
Morning, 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 morning.
dose.
Ha?
iPhone yan?
Oh, Red iPhone?
Yan, makakita mo.
Yan pala eh.
Scan mo.
Yung ginaganon, scan ba yan?
Makakita mo magkano.
Mang Boy, ito maganda to ah.
four five na lang. Wala naman.
four five.
Wala na. Pero dati kung six five yan.
Dating six five, four five na lang.
Yung ginaganon, no?
Omega, marami rin si Mang Boy. Ang laking Rolex ito ah.
Hindi, hindi. Ginaganon.
Sea Dweller. Ang laki na masyado nito. Mang Boy, ito magkano to? Ang laki na ito ah.
Para sa camera lang yata.
five five.
five five. Ang laki ano. Philip Stein. May mga vintage na bote. Beer na beer. Pale Pilsen no. May Royal pa oh. Kasi ito mga tape ata ito ng Betamax. Kuya Bochok, mga antik yan ah. Kaya nga, ganda eh. Ito rin eh. Kaya lang nakakalas no.
Volkswagen to ah. Yung may ano, may surf sa bubong. Ayan oh. May ganito sa Hot Wheels eh, no? Yung maliit. Kaya nga eh. Kaya lang wala nang gulong, isa na lang ang gulong. Anong tatak nito?
Ano yan eh? L three hundred yun, alam ko eh.
L three hundred? Yung tatak?
Yung hotdog na ano?
Ganda oh. Walang tatak eh. Magkano to?
Dalawang libo yan.
Magkano?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Antik ano, vintage. Yung isa naman, dalawang libo rin ito. Silipin natin tong isang to. Kulang din siya ng dalawang gulong sa likod. two thousand. Yun lang mga ano mo, vintage. Wala nang iba.
Marami ako sa bahay.
Oo. Buhay na buhay yung latagan dito. Dito sa bandang dulo, malapit na to sa simbahan eh. Marami sila dito. Ito may mga stop toys. Ayan o.
Ano, bumili ka?
Ah, vintage cam.
Ewan ko sa'yo eh.
Batman oh.
Bago kayo,
Batman oh.
Dami naglalatag dito ngayon. Yung mga sapatos, oh.
Replica ho yan, te. Kasi po, ang laman isang kahon yan, tatlo lang.
one hundred na lang, kuya.
O sige na, wala na, last na rin ako. Wala na, wala na rin ako.
one hundred.
Oo.
Under Armour.
Under Armour. Hindi, may kumuha ka sa akin ito, tatlo-tatlo, te. Anim, ang kuha na niya. Ha? Wala ka makikita. Oo. Wala ka makikita niyan, te.
Jackpot si ate pala.
Ha?
Jackpot pala siya.
Hindi, ano mo rin. Kasi yung kumuha sa akin, nagtitinda, te.
Magkano yung mga relo, kuya?
four hundred na lang.
Yan, Chong!
five hundred yan, oh. Wala na, dalawa lang yan, te.
Kaibigan ko yan. Hanggang Aranga. Dito sa Carmen Planas, dito nyo lang po makikita lahat ng klaseng mga legit na lahat ng bagay.
Ayaw pa.
Pati maparilo, mapabike, mga gitara. Lahat ng bagay dito makikita nyo, napakamura dito sa Carmen Planas.
two fifty na lang, kuya. Original yan, spare.
Original lahat, wala na kayong mga ano dito.
Spare yan.
Liitin mo lahat.
Hmm. Oh.
Dito po kayo pumunta, Carmen Planas.
Kuya, oh.
Hanggang dulo, hanggang kanto. Walang problema rito. Legit na legit lahat. Ito, gitara na to.
Walang kasira-sira.
Binibenta lang sa halagang one five.
Libo lang ganyan.
one five.
Makukuha mo agad to na original. Carmen Planas po. Goodbye!
Ano ito?
Ha?
Hmm.
Magkano bago niyan?
Tatlong libo. Balat yan eh. Bago yan, ikaw pala magsusuot. One thousand. Tres mil to eh. Ikaw pala magsusuot niyan, ha?
Limandaan na lang.
Limandaan daw.
Hindi na, kaya mo na, ayaw ko na.
Malaki tawad.
Malayo, kuya, malayo. Lugi ko sa'yo.
Ilapit mo, ilapit mo.
Layo, layo ng tawad mo.
nine hundred, bigay ko.
Limandaan gusto eh.
Ikot ka muna dyan, baka meron dyan.
<laughs> Binigla tawad. Mahusay rin, mahusay.
Ikot ka lang dyan, kuya, baka meron dyan. Kaya po, marami. Lalo tatlong libo. Kami ako ganyan suot ko eh. Mahal yan. Alam mo yung may likod ng D B, ano, Q Q man. Ang Under Armour, yung laman nito, lumalabas na replica to, tatlo lang ang gold sa laman na isang kahon. Ngayon po, yung tindahan nito, mahihirapan ka pang kalkalin. Mahirap hanapin yung Taiwanese, sabihin mo, na nagbabagsak ng Under Armour. Isang tindahan lang ang Under Armour sa, ano, sa tindahan.
Hmm.
Ngayon, ako lang ang humahakot nito.
Ikaw lang humahakot.
Marami ako sa bahay nito. Oh.
Magkano naman binibenta yan, Kuya Tisoy?
one fifty. Pag, uh, pag marami, one twenty, alam ba, may kukuha sa akin, pambenta.
Magkano? one twenty bibigay mo.
Karami kumukuha sa akin sa Recto, grab eh, nagga-grab.
Nag-grab.
Hmm.
Ah, one fifty.
one fifty. Under Armour.
Under Armour siya. Kasi tatlo lang laman isang kahon niya, kuya. Hinahakot ko na eh. Kasi ano yan, modelo yan.
Nahango.
Modelo. Pag wala ka, pag hindi mo alam sa kalakaran to, sa kalakaran kasi, taga Tondo kasi ito.
<laughs> Pakita mo.
Yung kalakaran nito, kuya, ito yung lumalabas sa replica. Tatlo lang ang laman nito.
Ayun, babayaran na kagad. Kursunada niya.
Ha?
one twenty.
Wala na, isa na lang. Oh.
Nakakuha agad oh.
Oh, kaya.
May ano pa, lagayan po.
Unisex yan, ha? Ito, ito. Kasama yan, oh. Hindi pwede walang kasama yan.
Pwede na, one twenty.
Magagalit yung customer. Thank you, kuya. Kain ka lang kukuha niyan. Walang nagtinda niyan. Kahit ikutin mo yung Carriedo. Kahit Blooming Treat.
Ganda na ito ah. Ashtray.
Yan, nandito yan. Nandito.
Magkano to? Magkano binibenta to?
Hindi, magkano ba yun?
Magkano? Sandaan. Solid ano? <laughs>
Kaya sinasampa na yan. Sinasampa ng mga kababaihan yan.
Meron pa dito cage oh. For sale. nine hundred ninety. Kulungan ng aso.